Pagkain sa labas. At signos ng mga bagyo. Pangkalahatan na po ito ha. Ang malalamig na lugar ay magiinit at uulanin ng mga apoy. Ang maiinit na lugar pati na ang disyerto ay uulanin ng tubig, babahain at magyeyelo. Magbabago po ang ating temperatura. Pilipinas. May gulay. Magkakaroon ang Pilipinas Magkakaroon ang Pilipinas ng sobrang, sobrang gulo na maaaring mag-lead sa pagkapilay ng mga tao. Ibig sabihin pagkapilay ng mga tao, hindi yung pilay na pilay, kundi yung uh, pagkakaroon ng uh, iba-ibang buhay na magli-lead sa kanila para magnakaw, para magpumatay, para mag gumawa ng all means para lang mabuhay. Sana naman huwag mangyari yun. Pero yun po ang lumabas. So, kinakailangan nating ipagdasal ito. Ekonomiya po ito ng Pilipinas. Kasi po magkakaroon po ng shortage sa food. At darating pa ang napakaraming gulo, awayan, na mag-o-offer ng pera, iba-ibang kaisipan, na dapat ay may bagong pag-asa, pero ang nangyari, ang mayaman yayaman, ang mahirap, lalo maghihirap, parang ganun. Ay, ang sagwa naman itong nakita ko. Sana naman huwag. Tapos, marami pong ano, magkakaroon ng tsunami. Hindi ko alam kung sa isang lugar ng Quezon or something na uh, dagat, Siargao or something. Pero meron po dito ako nakita sa Quezon pagbaha ng tubig. Bakit ganun? Laging Quezon na nakikita ko. Mindoro meron din. Marikina.
Naku, magdasal po tayo lahat para lahat maging maayos na. Lahat ng nangyayaring ito ay dala ng uh, hindi pagkakasundo-sundo in both parties. So, dapat po magdasal tayo. Ayan. Nalulungkot po ako kasi akala ko ang ganda-ganda na mababasa ko sa tarot. Pero ganun nga po ang nabasa ko sa tarot. Again po, tagabasa lang po ako, wala akong kinakampihan. Sana po ang panawagan ko sa mga nakaupo, pag-aralang mabuti ang lahat ng kanilang decision making ang ginagawa nila para hindi naman ang bansang Pilipinas at kami, mga tao, ang na tao, mamamayan na naapektuhan.
Thank you po sa inyo ng marami. Salamat ng marami po. Ilang oras na ako?
Ganun na rin naman po sa side po ng ating Vice President and, and dating President Digong.
three hours and twenty-five minutes. Salamat po ng marami. Good night, everyone.
Uh, let give it all to God and